Itong White House na naabandona na pamagmamayari ng Amerikano ay meron daw underground sa ilalim. Kaya papasukin po natin mamaya at ipapakita ko sa inyo yung underground na ito. Kasi naku-curious ako sa sobrang laki ng bahay na ito. Bakit uh, inabandona?
Pardahan ng helicopter.
Parang landingan ng helicopter, ano?
Mm.
Yung design ng bahay, parang landingan ng helicopter.
Bangin kuan na ini.
Tingnan nyo dito sa ibabaw, napaka lawak. Ayun, no? So, kung talagang iisipin natin, pwedeng maging landingan ng helicopter mula dito hanggang dito pababa. Pero sobrang weird kasi dito pa sa kalagitnaan ng maraming puno na malalaki. May lagusan. So may nakita daw si Kabady na lagusan doon sa kabila.
Lagusan?
Siguro yan yung, yan na yung tunnel na sinasabi nila na nandito.
Dito?
Yung underground.
Anda.
Yan yung ilalim
Amo na ito da.
ng bahay. Ngayong araw ay uh, panibagong uh, lugar na naman ang i-explore natin. Uh, nung mga nakaraang vlog natin ay ang pinuntahan po natin yung bahay ng isang matandang dalaga at nakita natin yung mga kagamitan na mga sinauna pa noong panahon ng World War Two. So ngayong araw naman medyo interesting ito kasi i-explore natin yung isang bahay na mansyon na pagmamayari ng Amerikano. Balita ko itong bahay na ito ay inabandona na ngayon at marami ang nagsabi-sabi na itong bahay na to ay pinagbaunan ng mga ginto noong panahon ng World War. So si Kuya Rogel, magiging makakasama lang po natin papunta sa loob. Tara, makikita nyo yung daanan natin. Medyo hindi maganda yung panahon ngayon kasi may bagyo. Kaya makulimlim yung kalangitan. Pero tuloy pa rin tayo sa pag-explore ngayong araw. So kasi dito medyo paakyat yung kalsada. Buti na lang nakita tayo ni Kuya. So nakakapagtaka lang Kuya, no? Bakit nasa ano siya, loo o sa pinakamalalim na parte nito? Kasi nasa taas tayo. And then nandun sa pinakamalalim na parte yung bahay ano na itinayo. So yun. Uh, nandito na tayo kung saan makikita yung mansyon na inabandona na pagmamay-ari ng Amerikano. Makikita po natin medyo Wala nang uh, itsura, pati yung gate nila ay naluma na. So makikita natin na dami na ring mga puno at medyo nakakatakot pumasok kasi may mga sabi-sabi dito na marami ng mga ahas sa loob. Pero itatry pa rin natin pumasok. Tara. Yan. So dito sa gate, makikita natin na yung may pader. Meron pa dong mga pader, ano. Ang nakakapagtaka lang nito kasi nandito siya sa pinakababa at hindi na makita dahil sa dami na ng mga punong tumubo. So ilang taon nang nakalipas simula nang abandonahin ito, kaya ganito na yung itsura. Yan. Ito yung ginawang hagdanan pababa. Magdadahan-dahan lang po tayo kasi madulas yung hagdanan dahil sa merong mga lumot. Yan. Bago tayo umakyat dun sa taas, uh, ililibot ko muna kayo para makita nyo yung kabuuan ng bahay na ito. Tara. Dito sa likod ko, makikita nyo naman, no? Sobrang lawak at yung mga puno malalaki na nakapalibot dito, kaya medyo makakatakot. Ang mansyon na ito na itinayo ay may underground. So dahil sa tagal na ng panahon ng nakalipas, simula nang inabandona ito at marami ng bagyo ang dumaan, ay unti-unti nang natabunan yung ilalim.
Tabunan na.
Delikado, umuulan. Ayan. So dito sa ilalim,
Mhm. Tabunan na lagi.
medyo nakakatakot. Ayan. Natabunan yung underground dito. Makikita nyo yung ilalim ng bahay. Ito yung itsura, oh.
Tabunan lang yan.
Ayan. So dito sa ilalim, napakalalim pa nito ng mga poste. Pero makikita nyo, puro lupa na na nanggagaling dun sa itaas kasi kapag lumalakas yung uh, ulan at mayroong mga bagyo na dumadaraan, unti-unting yung mga lupa na nanggagaling doon sa itaas, pumapanik dito, papunta rito sa baba at dito na itatambak.
yung mga lupa. Kaya natabunan yung underground na nakita natin doon sa pinakataas. Sa mga di malamang dahilan, ang Amerikano na nakatira dito ay bigla na lang lumisan ng hindi nila namamalayan. Pagkatapos maitayo ang bahay na ito, bigla na lang inabandona. Makapal na yung mga lupa dito, kuya, no?
Mm, hindi na natin ano mapasok kasi masyado ng ano, makapal yung ano mga lupa.
So dati, merong underground dito.
Meron.
So saan nakapwesto? Doon sa
Diyan, papunta doon.
papunta ron sa ilalim, doon sa nilalakaran natin nung nandun tayo sa ibabaw.
Yung taas.
So, delikado na kaming pumasok dito.
Delikado na. Wala nang kasing daanan eh.
Wala nang daanan. Sinayang ang bahay na ito.
Gastos din eh.
So sa laki ng gastos at ang sabi-sabi, uh, pagkatapos maitayo ito, pagkatapos maipundar ang bahay na ito, yung nakatira ditong Amerikano ay bigla na lang umalis at hindi na bumalik. Talagang inabandona ito. Ayan. So yun, sabi ni Kuya Ruel, hindi na tayo makakapasok pa doon. Napakadelikado kasi may malaking ahas dito. Yung underground, hindi natin makita kasi kumapal na yung lupa. Tingnan niyo yung mga poste. Uh, hindi na masyadong makita. Natabunan na. Dito tayo sa baba. Ayan. So, ang likod nito ay dagat.
Oh, bigla tabi-tabi kuya.
Ayan. Ayan yung bahay, oh. Makikita nyo. Ayan. Hindi ko alam kung anong design yan. So, napakatibay pa ng mga poste na ginawa. Kikita natin, solido pa. Inabutan na yan ng bagyong Yolanda, pero hindi pa rin na tibag. So, dito, pakita ko sa inyo. Ayan. Try natin dito sa malayo para makita nyo. Ayan, oh. Umuulan kasi guys ngayon. Kaya kahit umulan, iikutin pa rin natin. Ayan, oh. Kita nyo na. Yung poste, makikita nyo, sobrang tibay ng pagkakagawa. Napakataas.
May lagusan. So, may nakita daw si Kabady na lagusan doon sa kabila.
Lagusan?
Siguro yan, yung, yan na yung tunnel na sinasabi nila na nandito.
Dito?
Yung underground.
Anda.
Yan yung ilalim
Amo na ito da.
ng bahay. Ang nakakapagtaka lang, bakit dito pa sa bandang ito nagtayo ng ganito kalaking bahay?
Dito nga kuan.
Ayan.
Ay nga speed kaya alaw sa ngadto.
Ah, oo.
Libot muna tayo bago tayo umakyat dun sa taas.
Waray nga ni naglulubid gad nga.
Aray.
Yung mga ray sulod niya to sa tigbaw.
Ayan. Yung aircon. Merong lagayan ng aircon, no? Si, yung aircon nawala na.
Damo gad nga ni ibid ano halo.
Sa ibid nga nila kadamo.
Ayan, no?
Dini.
Mo ko na kaon ibid. Halo, tagpo.
Waray din himinakanin halo, waray minakan ibid.
May dangan na dida. Ako di man ako nakuha nito.
Ayan.
Ibid lang ano nga halo, gulpe.
Ayan, no? Merong lagusan dito sa loob. Saan?
Adto.
Ang dito kaloyo.
Ay, tuloy.
Nagtuloy, ano?
Mhm.
Yun.
Kat agi hindi da.
Ayan yung kumpleto pa rin, no? Kasi merong tubig yan, no? Source ng tubig. Ayan. So, dito mayroong lagusan. Ibang klase yung pagkaka-design nito. Kasi, walang mga bubong.
Ano?
May mga bubong ba ito dati, kuya? Wala.
Aray.
Talagang ginan- ganito lang yung disenyo, ano? Hindi tinapos.
Mm. Hindi tinapos.
Pero merong mga plug ng mga kuryente. Merong ilaw siya noon. At dito may labi- labasan.
Meron na humana.
Ibang klase yung design, nakakalito. Kasi kung makikita nyo, sarado dito. Ewan ko kung para saan to. Kasi wala namang butas papunta ron.
Tapos, kwarto siguro ni.
Ano? Tingnan nyo. Oh. Di ko alam kung para saan. Tingnan nyo. So parang kung iikot ka mula doon, weird yung pagkaka-design. Tapos, merong daanan dito na naka,
Ay, ma makikita da?
naka, ano na, wag na.
Ha?
Delikado.
Ada kita lagi?
Delikado.
Iya, gina
Lagyan mo.
Makikita da?
Pa- paano ka dumaan?
dito kan.
So merong maliit na daanan dyan, oh. Baka may ahas, kuya. Ayan yung daanan. Napakasikip ng daanan, guys. Weird yung pagkakadesign ng bahay. Yan. Pagkalabas mo, yung likod ng nakita natin doon, C R. Ayan, oh.
No, gud ini.
So napakalawak. Ito yung harap ng bahay. Tapos, meron pang daanan dito.
Hindi oh, ibaw, ngamo ni. Sa kuno ni.
So ngayon naman, aakyat tayo bago tayo pumasok dito sa loob.
So pero ang kita ini.
Yan. Dahan-dahan lang kasi.
Bayang kargahan ini helikopter.
Ha?
Helikopter.
Ayan, oh.
Pardahan dan helikopter.
Parang landingan ng helicopter, ano?
Mm.
Yung design ng bahay, parang landingan ng helicopter.
Bangin kuno ini.
Tingnan nyo dito sa ibabaw, napakalawak. Ayan, oh. So, kung talagang iisipin natin, pwedeng maging landingan ng helicopter mula dito hanggang dito pababa. Pero sobrang weird kasi dito pa sa kalagitnaan ng maraming puno na malalaki. Yung mga tao dito, naku-curious kung ano meron dito. So, kahit nga si Kuya Ruel, ngayon lang nakapunta rito.
No, gud ini.
Ayan o. Ito yung disenyo dito sa taas. Kita natin yung dagat. Tapat na kasi nito dagat, oh. Doon. Ayan yung dagat. Makikita nyo. Grabe. Wow. Sobrang dulas. Ayan. Kita nyo naman yung area dito.
Wala pa di
Oo, sobrang lawak, no? Parang sinayang lang.
ba pagtrabaho ini.
Yung nakakapagtaka, nung ginawa ito, sobrang hirap nito, no? Kasi pababa rito eh.
Oo.
Yung mga materials, hahakutin talaga. Talagang sinadya ito, ang pagkakadisenyo. Talagang may purpose kung bakit ganito yung design ng, ng White House na ito. Ayan. So, base sa mga tao na Nakausap ko ay hindi rin nila masabi kung ano ang dahilan kung bakit itinayo niya ito. Ayan. At ang nakakapagtaka pa ay napaka-weird ng disenyo ng bahay. Meron ding mga sabi-sabi na dahil kaya itinayo ito dahil sa meron daw siyang hinahanap na ginto, pero walang katotohanan yan kasi isa lang sabi-sabi, di natin alam. So pinuntahan ko ito rito para at least maipakita ko sa inyo kung ano nga ba ang hitsura dito sa area yan. Ganito kalawak dito sa loob itong White House na tinatawag nila. So itong uh, mansion, tinatawag itong White House, at dito sa ilalim merong underground sa tinatapakan natin. At pinapaniwalaan na dito raw sa bahay na ito mayroong mga nakabaon daw na kayamanan. Ewan ko, usap-usapan lang ng mga taga rito ito ha. Tingnan nyo naman yung aircon na wala na. Ayan o, ilagayan niya ng aircon. Maraming mga puil ng sigarilyo ang nandito. Tapos na nating ikutin itong mansyon. So ngayon, bababa tayo kasi dito sa pinakababa, meron pa ritong isa. Nandun tayo kanina. Ayan. So, bababa naman tayo. Ayan yung napakalaking puno. Ayan. Grabe. Sobrang sayang yung bahay na yan, no? So sabi ng mga nakausap natin kanina, meron itong bubong nung una. So nung nagyulanda, saka lang ito nasira. So umpisahan po natin pasukin dito sa kabila. Masyadong madulas lang yung uh, tiles. Ayan o. Up. Tumunog. Ayan yung itsura. C R siguro. At C R din dito. Ayan. So, yun lang yung mga makikita natin dito. Parang C R magkabilaan. Try natin dito sa kabila.
Ganon din yung setup. Oh. Ayan oh. Parang ganon din yung setup doon sa kabila at dito. So nakita nyo yung in-explore natin ngayong araw. Ang harap niyan ay etong beach na sobrang ganda. Sayang at hindi masyadong uh, naalagaan ito. Pwede itong maging tourist uh, destination. Tingnan nyo naman oh, napakalinaw ng tubig. At saka yung mga corals na nandito. Kulay puti. So mga kawaray, dahil uh, nananatiling misteryoso at mahiwaga kung bakit uh, itinayo itong mga White House dito at bigla na lang uh, iniwan ng Amerikano, ay hindi pa rin natin masasabi kung ano ang kadahilanan, ang istorya sa likod nito. Dahil nga sa wala masyadong nagtitestify kung ano nga ba ang totoo. So siguro dito ko muna tatapusin itong video. Maraming maraming salamat sa pagsama sa araw na ito. Kung nagustuhan nyo ang biyahe natin ngayon, huwag niyong kalimutang i-like at i-share. At kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga biyahe na gagawin ko.